Hello, good evening mga pangga. So, nandito tayo ngayon mga pangga, no, sa SM Downtown. Ayan, no, gilid ko Chowking. So, nandito ako ngayon mga pangga, no. Nakigamit na internet dito sa SM. <laughs> No choice talaga tayo mga pangga, no. So, kailangan natin makigamit ng wifi dito sa SM para makapag-connect kayo 1 hour. So, galing ako trabaho and then pumunta ako ng dumaan ako dito ng SM Downtown kasi nakikonnect dun sa SM Wi-Fi. So, maganda naman, mabilis at saka nakapag-upload naman ako sa YouTube na mga kailan ko i-upload. So, maganda rin kasi nakapag-upload ako ng maayos at saka matiwasay naman yung pag mga connection nito ni SM Wi-Fi. So again, maraming mas nakikita ko pala sa mga uploads ko dito sa YouTube ko, no? Mga subscribers ko. So mas maraming nanonood sa akin sa ano po, sa shorts versus dito sa ano, versus pag sa ano ko sa mga matatagal na mga videos. So mas maraming nanonood sa akin. So pag sa mga shorts, mas umabot pa ng 1,000, pero pag dito sa mahabang minutes, mga siguro mga ano, mga 5 minutes, 10 minutes, viewers ko mga 12, 15. Pero pag sa shorts, ang laki. Nasa ano talaga, pinoboost talaga ni YouTube na magkaroon ako ng views na 2.4, 2.9, 2.1, 1K, diba? Na napakalaking development yan sa ano ko. Napakalaking development yan sa YouTube channel ko kahit mga konti lang subscribers natin, at least kahit paano may nagsasubscribe pa rin sa YouTube channel natin, no? Paunti-unti, mga pangga, no? So, excited din ako kasi without knowing mga pangga, no, may nagsasubscribe pa rin sa YouTube channel natin. In the very first place na nag-start ako ng YouTube, year 2019. Pero may mga in-uploads ako sa YouTube na medyo nagkaroon ng violation. That's why dinidelete natin na pag ina-upload. Makita natin sa mga copyright, reuse, content na nangyayari po. So again, maraming salamat sa mga supporters natin, no? Sa mga small supporters natin sa nag-YouTube na nabigyan tayo ng chance na i-subscribe nila in the very first place, no? So I hope and I pray that yun nga, mapalo nyo pa ako and madagdagan pa yung mga subscribers ko dito kahit dina-download natin mga shorts video. So again, maraming salamat and ang puti ko dito. <laughs> Ang puti ko sa camera, promise. So again, maraming salamat and God bless to love you. I hope and I pray that you are all okay regarding on my sa ganitong YouTube channel ko, no? Para maging ma-develop pa rin yung YouTube channel natin, no? So again, mga kapangga, maraming salamat again. I hope na ma-follow nyo ako at saka doon sa TikTok ko din. So maraming salamat. I love you all. More power sa mga classmates ko dati, college classmates, workmates nung sa Iloilo pa ako, andito ngayon sa SM. So, maraming salamat and God bless to love you, mga pangga. Love you all.